Pagkatapos na makatawid ay sumunod si Paraon at ang kanyang mga kawal at sila ay nalunod at tamatay. Kasama rito sa nalunod ay ang pinuno nilang si Paraon. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, pananatiliin namin ang kanyang bangkay upang ito ay maging palatandaan sa sangkatauhan. Ang kabuan ng pahayag na ito ay matatagpuan sa banal na Quran. Ikasampung kabanata na ang talata ay magbantay dos andirhum ya ibn mo sila o Muhammad hinggil sa araw na nalalapit nakapag ang kanilang mga puso ay bumara sa kanilang mga lalamunan at hindi sila magkakaroon ng kakayahan na maibalik ang mga ito sa kanilang mga dibdib na mailuwa itong papalabas. Badal na Quran, ikaapat ng kabanata na talata ay 18. In الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا katiyakan yaong mga hindi naniwala sa aming mga ayat sabi ng Allah nang ibig sabihin ng ayat ay ang mga revelasyon mga talata mga katibayan amin silang susunugin sa apoy at patuloy na lilitsuni ng kanilang mga balat magpasawalang hanggang aming papalitan ang mga ito ng panibagong sariwang mga balat pagkatapos ng pagkakapalit ng panibago upang matikman nila ang kaparusahan. Katiyakan ng Allah ang pinakamakapangyarihan, ang pinakamaalam sa lahat. Banal na Quran, ika-apat na kabanata ng talata ay 56. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ ang sino magnais ng relihiyon maliban sa Islam, na siyang dinalang katuruan ng lahat ng mga propeta at sugo, ang sinumang magnais ng relihiyon maliban sa Islam, kailanman ay hindi ito tatanggapin sa kanya, at sa kabilang buhay siya ay nasa hanay ng mga talunan. Banal na Quran, ikatlong kabanata na ang talata ay 85. Innal ladheena amanu wa 'amilus salihat ulainkahum khayrun bariyyah jazaa'un 'indarabbihim jannat جنات عدن تجري تحتها الانهار خالدين فيها ابدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. كاتي يا ام منا نوالا سقا سهانا والله سقا يظهر نسوق نسيت محمد صلى الله عليه وسلم at sa lahat ng mga obligasyong ipinag-utos ng Islam. Katiyakan, yaong mga naniwala at gumawa ng mga mabubuting gawa, sila ang pinakamabuti sa lahat ng mga nilikha. Ang kanilang gantimpala mula sa kanilang Rab, mula sa Allah na tagapaglikha, ay hardi ng walang hanggan, na sa ilalim nito ay mga ilog na umaagos, na kung saan sila'y mananatili roon magpasawalang hanggan. Ang Allah ay nalulugod sa kanila, at sila ay ganun din sa Kanya. Ganito ang para sa Kanya, na natakot sa Kanyang Rab, sa Allah na Tagapaglikha, natakot sa pamagitan ng pagsunod sa lahat ng mga ipinag-uutos at pag-iwas sa lahat ng mga ipinagbabawal. Banal na Koran, ikasyam na putwalong kabanata ng mga talata ay pito hanggang walo. Ito ang tunay na kasaysayan ng ating lahi. Ang mensahe ng katotohanan na dapat may parating sa lahat.